Mga D D sheets. Ano nangyari sa inyo? May nabalitaan ako, Diyos ko. Ayan, habang nagmamaneho ako ngayon dito, nagulat ako doon sa nabalitaan ko na nangyayari ngayon sa kampo ng mga D D S. Pare, nakakatawa.
<chuckles> Bakit?
Kanya-kanyang tago na sila.
Woo!
Uy, walang burahan ng mga video. Tayin natin yung mga viewers para maganda-ganda tong, uh, uh, ano natin, vlog natin ngayon. Nako ah. Yung mga D D S, medyo kinakini-, kinilabutan yung mga D D S. Diyos ko. Kasi itong mga D D S na to. Sige, antayin natin yung mga viewers.
Eh, akala ko wala silang iwanan ng
Eh, nag-iwanan eh.
<laughs>
Kapit bisig eh. Hello po sa inyo mga kapatid. Welcome back to my YouTube channel. <laughs> Eh, sana naman pong uh, vlog na pang Alaska para sa kanila. <laughs> Ayan, habang inaantay natin, alas kwatro na eh. Nag-uuwian na yung iba. Habang nanonood yung iba. Ayan. Dumadami na. Pupunta ako ngayon kala Mike Cervera eh. Uh, magwawala na naman itong mga D D S na to. D D S. Sabi mo ay Boss Mike O T W tayo. Lapit na kamo tayo sa kanila. Ayan. Sabi mo sa'yo, Boss Mike. Shoutout kay Clues Daniel. Hello sa inyo, sir. Nagpanic mode yung mga D D S. Nagkakandarambulan na sila. Eh, paano mamaya, pabalita ko sa inyo yan. Habang nagmamaneho ako. Grabe, no, mga kapatid. Biruin mo, nagraraan, pare, ito pinakamatindi doon, no?
Oo.
Alam mo ba na so, an, may nakasuhan sa kanila? May nakasuhan sa kanila.
Hmm, marami ba?
Hindi, isa lang, isa lang.
Isa lang.
Sinampulan lang nakasuhan.
Hmm.
At pinatikiman ng kasong hindi niya malilimutan.
Mukhang matindi din ka.
Oo, hindi tinding kaso. Pinatikiman siya ng isang kaso na hindi niya malilimutan. At talagang magmamarka sa kanya.
Oo.
Ngayon, ito, ng mga vlogger, kanya-kanya ngayong burahan ng uh, video.
Oh.
Kasi yung isa, sinampulan na. Ngayon, na, na, nalaman nila nung sinampulan yung isa kung gaano kabigat yung naging kaso niya.
Kaya itong mga D D sheets na to, natatakot na. Hello po, Miss You. Magandang magandang ano po sa inyo, magandang uh, hapon. Yan, nagmamaneho lang ako. Punta ako ng ano, kay Boss Mike Cervera. Punta ako si Mike Serbekla. <laughs> Makasa sa kanya ni F L M, tao-tao. Natataranta na ngayon tong mga D D sheets na to dahil, ano dyan pare?
Hmm.
Wala silang laban. Pag fake news is fake news. No matter what happened, that is fake news. Yun ang nangyari doon, pare. Ngayon, kanya-kanya ngayon silang tago.
Eh, wala ba silang may ano, may balita na ano, yung totoong balita?
Ayun na nga ang problema doon eh. Walang mailabas. Ayan. Walang mailabas na totoong balita. Kundi pinake news nila. Pinake news nila yung tao. Gumawa sila ng kwento na ganito. Bandang huli, babawiin nila.
Kung meron pala yung ano, yung mainstreaming na ano, na mga balita, sila pala yung mga ano, fake news na balita.
Mm-hmm. Peddler.
<laughs>
Correct. Ingat sa drive. Hello po sa inyo. Makinig lang kayo sa amin, ha. Saan ka makakita, kinasuhan yung isa, sabay tanggal, sabay bura sila ng ano, sabay bura sila ng uh, isang video nila kagad. What's the reason? 'Di ba? Kasi lahat yung content na nilabas nila noon is fake news, pare. Kumbaga, bistado sila eh. Alam na yung kalakaran nila na gumagawa sila ng fake news. So ngayon, mga kababayan, pinatikiman sila ngayon ng isang kaso. At yung kaso na pinatikim doon sa kasamahan nila, yung hindi niya malilimutan. Hindi ko pa pwedeng banggitin yung ilang details ng pangalan ng tao. Pero, sure ball ako, iiyak sa pera to.
Mhm.
Pare, ka makakita, kinasuhan sa Bicol.
Sa Bicol.
<laughs> Sa Bicol kinasuhan, pare.
Oo.
Antindi. Biruin mo, taga Maynila yan, ha. Tatakbo pa ng Bicol para lang ano, para lang uh, umattend ng hearing. Ganon siya pinapagod, pare.
Yun din.
Ang tindi nun, tol. A-attend ka ng Bicol para lang dun. Di ba? Ay, totoo to mga kababayan ko, ha.
Mahirap mahirapan talaga.
Yung vlogger na D D S na to, kinasuhan sa Bicol. Nung, ano, nung, uh, nung uh, pinake news niya. Ngayon, ang nangyari ngayon, kada hearing, tatakbo siya ng Bicol. Eh, taga Maynila siya.
Hmm.
Yari siya doon every month. Tayo na, aabala ka ng ganun. Diyos ko po. Di ko kaya yun.
Talagang talagang sinadya siya saka strategize talaga.
Matindi. Oo, in-strategize siya. Ngayon, itong mga vlogger na sumunod dun sa vlogger na yon, na gumawa rin ng fake news, nagsipagbura ng mga account. Ayan ha, chichika ko ha, nagsipagbura ng mga account. Hindi, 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 account, not account, sorry, ng mga video.
Account na mismo. Mga video.
Nagsipagbura ng mga video, natakot. Oo, natakot.
Ayan.
Na-, natakot, natakot pare.
Oo.
Natakot sa demanda. Baka mamaya, hindi nila kakayanin. Itong mga hampas lupang vlogger ng mga D D S na to, ang tatapang.
Mm.
Ang tatapang. Pero wag kayong mag-alala mga kababayan ko. Tiklop sila sa ganong pamamaraan eh. 'Di ba? Asan yung Digong nyo? Kala ko ba suportado kayo ni Digong? In the end, sa kasuhan, tinatalikuran kayo?
Solo-solo na lang.
Solo-solo kayo? Biruin mo, umiiyak yung vlogger na yun, pare. Worth fifty thousand pesos ang uh, binabayad niya every, ano, every month.
<unintelligible>
Grabe yun. Tapos ilang, ilang taon gugulong yung kaso. Doon pala, ubos na ubos siya eh. Talaga pinadadapa siya nito, pare.
May ang tanong, may datong ba 'tong ano 'to, vlogger na 'to?
May datong kasi nakakakuha yan.
Ah.
May datong nakakakuha yan. Pero the main question dito, hanggang kailan yung suporta sa kanya nung sumusuportang senador na yun?
'Yun.
Di ba?
'Yun ang mahirap nga.
Hanggang kailan?
Hanggang kailan. Parang
Hanggang kailan siya pupunta ng pupunta ng Bicol? Di ba? Para lang sa ano. Ang nagkaso sa kanya, tut, tut, tut.
<laughs>
<laughs> Eh, basta, siya yun. Hindi ako magkakamali. Oh, yun na yun. Hulaan nyo na lang kung sino. Pero some of the D D S vlogger nagbura ng video. Lalo na si ano, yung eto na, eto na, eto na. O, tayo na, kinasuhan siya ngayon.
Ah.
Tiklop pare. Yan, yan ang napapala niya ng mga uh, piling matapang, aggressive.
Oo.
So ngayon, nagpa-panic mode kayo. Kasi bakit? Kanya-kanya kayong bura ng mga video ngayon. Walang burahan. Huwag kayong mag-alala. Meron pa akong isang alam na kakasuhan din. Alam mo kung sino, pre?
Sino?
Yung uh, patay gutom sa Malacanang. Kilala mo ba yun?
<unintelligible>
Ah, kasuhan din yun. Tignan mo, antayin mo lang. Pare. Tapos sabihin nun, killing the democracy, killing the democracy. Ipapakain ko sa kanya yung demokrasya sinasabi niya. Pag kinasuhan na to. Inaantay ko lang eh, para tawanan ko ng tawanan eh. Ewan ko lang kung paano di tumiklop to si Bakla.
Mhm. Nag nagbigay nagbigay ka na ng hint, ah.
Oo, Bakla. Oo, eh, may hint talaga eh. Eh kasi kilalang kilala naman yan, patay gutom sa loob ng Malacanang yun.
<chuckles>
Kaya nauso yung ensimada dahil sa bading na yun eh.
<chuckles>
Saka makikita kasi mula doon sa mala, doon sa may ano, ah, sa may uh, taga, sa may ano?
Sa
Sa may pinagagawusan ng rally.
Oh, sa may ano, ah, Mendiola?
Mendiola, mula doon sa Mendiola hanggang doon sa gate six, pare, nilakad niya.
Oo.
Tapos another one kilometer papasok sa main door.
Oo.
Pawis na pawis si bakla, hindi niya matake. Nung akala, gate crasher kasi yung pare, in-explain ko nga sa live ko yun eh.
Mm.
Kakasuhan din niya.
Mhm.
Ay oo, nako.
Abangan nyo na lang po mga kababayan ko kasi hindi na ako makakapagbigay. Kasi baka mamaya eh, magburahan. Yung ebidensya nakuha na naman eh.
Oo.
Baka sabihin nila A I yan, A I yan. Galing sa channel nila yun. May legitimacy yun.
Oo. Wala silang ano dun, palag dun kasi kung mukhang nila mismo nandun, ay talagang malaking ebidensya yun.
Ayun na nga eh. Kaya nga magkakaalaman. Ngayon, tatawanan ko ng tatawanan tong mga to. Mga, mga tawanan ko ng tatawanan yan.
Hindi na A I yun, ah.
Hindi na A I yun. Tatawa talaga ako, tahagikgikan ko yung mga yan pag nangyari yan. Di ba, Part Junjun?
Yes. Mukhang ano, ah, may pala panibago na namang content yan, ah.
Oo, eh, naku, eh, inaabangan ko na nga.
<laughs>
Inaabangan ko na nga na ngumawa eh. Pag ngumawa to, ayan na, suguran na. Tawa na na solid yan, mga kapatid. No?
Oh.
Yan, saan punta? Papunta po ako kala Mike Cervera. Papunta ako dito sa isa sa mga bahay ni Mike Cervera.
Isa isa, ah, isa sa mga ba oo.
Oh, isa, isa lang, isa lang sa mga bahay niya.
Oo.
Marami kasing bahay ito eh. Si Mike Cervera, ah, uh, walang permanenteng address yan. Shoutout Lightera. Lightera dito.
Pwede 'no?
Hoy, Besa. Ano na, matatapos na yung haw bahawla ko. Kaya koko magkokwa pa-cover na ako ng Congress. Sabi mo kay Rocky. <laughs>
Wala tayong balita sa kanila.
Kaya nga, eh, kasi busy nga tayo sa bahay eh. Alam mo, tinatapos natin eh. Ano gagawin? Pa-shoutout idol, Oria Orion, Orion, shoutout kapatid. Yan, Orion tuloy si Orion. Alam mo, layo ng bahay ni Mikey, oh.
Kasi <chuckles>
Biruin mo, dito kami sa Pampanga. Sinadya lang namin si Mike Cervera. Ang layo ng Pampanga, ah.
Oo.
Baba pa kami dito sa Floridablanca. Para sadyain to si Mike Cervera. Ayan na, mana.
Overnight ba tayo rito?
Hindi naman. Balikan lang din. Mag-i-N L E X na lang kami pauwi.
Hmm. Ay, magpapaano ka na ay, may ano bang meron ka sa ano, ah, tawag dito?
Swift yan, Swift. Yung ano gagamitin ko yung ano, yung isa.
Si oo.
Papakabit ako na. Papunta kami dito sa ano eh.
Ang layo kasi ng bahay ni Mike Cervera. Diyos ko, nasa Florida Blanca, Pampanga. <laughs> Layo. Yung sasadyain namin siya dito para mag-chismis. <laughs> Eh, chichismis, tatanungin ko nga kay Mike yan eh.
<chuckles> Mga marites na lang pa tayo.
Mamarites ko yan kay Boss Mike. Maikimarites tayo. Boss, alam mo na ba yung Marites? Oh, si ano, si Marites, asa asawa ni ano, Kape ni The Promise. <laughs>
<laughs>
Ay, tayo. Basta yung mga pre, sinasabi nila.
Saan? Oh, ano ga? Florida Blanca. Sabi ni, um, Sir Freddy. And kay Ma'am Melanie, ah, good afternoon din po sa inyo, ma'am.
Oh, good afternoon.
Ah, good afternoon.
Ayun na, malapit na tayo, pare.
May bahay pala sa Pampanga si Boss Mike, sabi ni ano, Sir Owen.
Oo, oh, papunta nga kami sa bahay sa Pampanga eh.
Hmm.
Alam mo, hindi naman sa Manila naglalagi yan. Nasa probinsya yan.
Oh.
Lagi naglalagi sa probinsya yan si Boss Mike. Pero anyway, basta, chika ko sa inyo ano mapag-uh, gedlihan namin. Oo, ano, chichika ko sa inyo yan. Oh, ito tayo. Ito yung makipot. Masikip.
Uy.
Uy! Ay, auto niya, di, di kakasya dito eh.
Hmm. Buti sa atin ka.
Eh, late ang sasakyan natin. Creek lang yan, no. Hindi na naglalabas ng bahay niya yan, si Boss Mike. Oh, ah, dito. Oh, yung sasakyan niya, andyan.
Laki, 'di kasya.
Hindi kakasya yan. Ako na nagsabi sa'yo. Alam na alam.
Ay, pwede mag-park dito.
Doorbell ka nga doon. Pa-parking lang ako dito. Ay, sandali lang ha. Guys, maiwanan ko muna kayo ha. May ibibigay lang ako kay Boss Mike. Koy, ingat. Babalik din kami kagad sa Manila. Okay? Magkita-kita tayo mamaya. Basta yung mga vlogger na yan, mamaya papangalanan ko. Okay? Kita-kits tayo.